Yan, si mother mo po. Nag-harvest ng uh, lansones. Kami sana pauwi na mother mo. <laughs> Mapapanood mo mother mo.
Oo. Di ba mamaya? Oh, Jocelyn! Nandito ako!
<laughs> Yari ka kay Ate Jocelyn dyan.
Ay lang.
Sige, Boko man po ang umakyat na rin. Napalaban ba mother mo ng inom?
Oo, ah, kami dalawang tipo sa koridor.
Ah, ah, ah. Ay, di yari. Utoy, kapit ka ha. Ay, di mo na rin kayang akitin mother mo.
Kaya ko.
Kaya. Eh, lasing. Ayan, Utoy.
Ah, hindi ako, ah, hindi nga ako adyo.
Ah, siya nga.
Kaya kanya madyo.
Pinakit na po si Boko man. Utoy, kapit ka ha. Yan po naman pa talaga yung mga ngakit si Boko man po. Pinapaniki ba mother mo?
Oo, ah, kaya, pero yan namin kaputi, yan namin kaputi eh.
Ah, ito po.
Hinog pa isang buhay dyan, oh.
Kahanggap po namin si mother mo. Kaibigan po ni tatay. Totoy, kapit. Ah. Tagla.
Ay, mamaya, hinog. Nasa poste ka, hello.
Aba.
Diba, pero yan, hinog yata yan ah.
Ang sarap. Laglag pala ang panalo na. Hmm?
Na, buko man na, hinog na yan ah.
Totoy, yan.
Wah.
Yan, Totoy.
Hinog yata yun ay.
Yun oh. Ah, ah. Sarap na rin.
Ah, buko mo.
Ngangabong mother mo oh.
Ay na.
Hmm. Ah, ah.
Hinog na rin ano ah, ito na.
Alin? Are pala talagang ano yun ah. Papanikiin na ito oh.
Sabi mo sana, ako nakakainom, kaya ito naman.
Hmm. Huwag ka pati nga akit ng lasing.
Ano nga ako kaya.
Delikado. Maghapon po ba kayo nag-inom?
Ah, bayo, dalawang tipo, tsaka sa redor eh.
Ah, ah. Sinundot pa ng Red Horse.
Oo, sa...
Are, ito masarap oh. Hmm, mother mo. Are. Ay, abot pa naman mother mo pa yung magtatanim.
Ano, sa mga bata.
Sa mga anak mo po ah. Si Junel ba'y madalang umuwi? Yun. Oh, mother mo. Parang iyon ang sunis.
Kumuha ka na inyo, ako kuha na akin.
Kaunti lang. Pag may limang piraso ay.
Bawag.
Hmm.
Hindi, sa sambalyo ko.
Oo.
Hindi, lagi mo dyan. Ano ba?
Hinog na ba talaga?
Oh, baka.
Yan, si Boko man po. Toy. Toy. Ah.
Hello!
Ginhawa. Hmm.
Hindi ako ipag may ano, dalawang takot ang akin. Basta ha. Hmm.
Eh, dalhin mo na mother mo. At iyo naman yan.
Hindi, basta tala, ayos na, ayos na, dalawang takot.
Pag kami may tigli limang piraso, ayos na yun.
Hindi.
O, kuha ng tigli lima.
Yan, yan, yan. Ay, hindi, ayos na, ayos na ako.
Kami na may nakatikim na rin.
Ayos na.
O, bigyan na kay mother mo at marami naman sila.
Huwag na. Dalhin na lang yan, ayos na.
Ah.
Mother mo, okay na to.
Ayos na, ayos na. Ayos na rin akin. Dalhin niyo, dala, ah.
Yan. Ate Jocelyn, ay napalaban na naman si Kadar, no?
Hindi, ayos na ako. Ayos na rin. Salamat sa inyo.
Dagdagin po ito yung kay mother mo ito eh.
Hindi, ayos na rin.
Ah.
Mother mo.
At bukas yung aking ko pa yun, bukas.
Ate, hala!
Kain na muna oh. Mother mo.
Tumalaw mo yan.
Dali ka. Pagsasalo-saluhan mo natin, dali. Mother mo, tikmi.
Ah, sige, kita kakain para maganda ka.
Hmm, dali ka.
Kita nga tayo nakakain.
<laughs> Baka pati kayo malilinawan.
Ah, ah, di, sila.
Sinundot ba na Redors?
Oo, isa kami.
Ah, ah. Lansones po. Yan, tamis mother mo.
Wala.
<laughs>
Wala, wala, wala.
Dali mo na kuya lahat yan.
Oo nga. Oh, mother mo, kuha pa.
Hindi ako na, ako na. Sila na.
Ah, dadaling ko na rin.
Ah, ah.
Salamat din ni mother mo. Kuha pa ito yun. Hmm. Hmm.
Mm.
Ay, meron pa. Ito, ito. Papasalubong ko rin. Salamat din eh. Tama, mother mo. Salamat ha.
Ganyan dami.
Ay, ako nga mother mo, hindi na naakit ng mat mataang mataas. Nakakatakot na pati isang dulas mo ay delikado. Hindi ba kagaya nung kabataan na kapit na kapit ang kamay? Tsaka pag nalaglag ay ano, hindi masyadong, hindi nababalian. Pare mother mo, pakadami din bunga.
Alin?
Maring iyong ari. Pero dalangin din ano.
Nandun maraming bunga din yun. Sa purong yun, nandun.
Hmm.
Na, ay pauwi na natin eh.
Oo.
Salamat eh.
Tama, mother mo, thank you. Baka aabutan mo kami din eh. Pa Oo, pauwi na rin.
Uwi ka na ba?
Uh, uh, oo. Ta, thank you. Tara, Otoy. Otoy. Hayo, una hayo. Yan, si Kadar mo po. Kaibigan po ni tatay. Napalaban ng inom. Sabi ni Ate Jocelyn ay palaban na si Darmo ng inom. Asawa po. Dito po sa amin ay ano mga kainsan, puro lansunis. Yan, kagaya po niyan, yan. Marami po sa mga pinsanin namin. Si pinsan po ang nangangalaga niyan, pinsanante. Dahil bunga sa loob ano. Tinamaan mo. Ari utoy. Na may panungkit ko kahapon. Meron ako dito ay. Ari utoy, hinog na ari oh. Matamis yan. Bigyan mo ako sa lang, sa lang. Santol po. Ano yung mga bata po nangunguha pa. <laughs> Sinakambal po. Oh. Toy. Santol, tamis. Ano si kambal po. Wala na, ari na, ibigay mo na lang.
Ay, sige. Oh.
Abay, pugi. Kaya saka mo lang puso ko. Hmm. Eh, namiss mo ako. Ayan, si Milky. Lumayas daw yan nung ako'y umalis. Kararating laang mga kainsan. Sabi ng inay. Nanay, ngayon lang nga rin dumating. Hmm. Ikaw, Totoy. Ikaw lang, ikaw lang.
Ako!
Okay. Ikaw, Milky. Huy, dali ka, Milky. Dali, bunso ka, dali ka. Ito daw po ay lumayas nung ako'y... Walang Diyos nang kagaling. Nagtampo ka ba? Ha? Nagtampo. Ay, bakit ka nagtampo? Kararating lang po nito. Ito po ay, tamot ka nung payat mo, namulugan ka ano. Si Panda. May dala, may dala akong pits dun, hay. Ang payat mo eh, oh. Tama itsura mo. Si Tita po naghuhugas.
Ah, wag lang.
Ay, siya, ba't siya po naghuhugas?
Type niya para may experience siya.
<laughs> Nakakahiya naman po bisita. Eh, si nanay po. Happy, happy birthday po, tita.
Thank you!
Ayan. <laughs> Birthday po ni tita.
Tubig.
Bianan po ni Ace. Tita, ikaw na po naghugas diyan.
Ay, ayos lamang.
Nakakahiya na.
Ma-experience man lamang daw.
<laughs> Bisita po ay naghuhugas po.
Maghugas ng luklok.
Gusto daw po ma-experience na nagdadiyag kayo.
Ah, ma-experience ulit. Dati ay ganare, ako'y nagdadayag ay sa patalon.
Ah, ay, yung patalon, patalunan nga ang tawag. Ano po?
Patalon ang tawag. Sa ano, doon sa
Oo nga po.
Oo nga po, ibang
Yo.
panali, ano.
may pansol.
May pansola sa lulo.
Mm-mm.
Tita, ikaw na po ang mag-shoutout sa kaibigan mo.
Oo.
Sino nga po?
Si kumaring ah, Baby Flora Zacarias Dila.
Yan.
Yan, hello sa iyo, Mare.
<laughs> Na ito na po.
Andito na ako, kila Kainsan.
Ayan. <laughs>
Saka si Kautol.
Ayan. Salamat po sa pagdalaw. Yan.
Salamat din sa inyo at kami tuwang-tuwa dito.
Mm-hmm.
Nakaka, ano, nakaka-relax.
Oo nga po.
Parang, parang ako'y bitin na po.
<laughs> Yan, birthday po ni tita. Huy, huy, huy.
Uy, kain na kayo, kain na. Mga daw ka pa uwi na pinaltok.
Ay, sino kakain? Ayan. Nagluto po si Nanini at Utoy ng pinaltok at saka, ano ba nini? Palitaw ano?
Mm-mm.
Ang sarap na rin. Eh, kayo kumain na. Nini.
Kuya.
<laughs> Busog pa tayo. Kakain na po.
Bakit mali yung password?
Nini, kumain na ba kayo? Toy. Mm-hmm, si Nanini po.
Ganun ko siya na-solve. Ganun.
Ayan, nagising pati.
Di.
Eh, tulog lang po kayo at...
Naunahan ko kasi.
Ang dali, Utoy. Masarap pa rin palitaw. Nakatitikman kaya nila itong palitaw.
Mali.
Hmm? Are, mga kaisang palitaw. Ito po ay kaya tinawag na palitaw ay... Hmm. Sasama ko na din, nini. Pare-pares na malagkit ay. Ah, ang sarap utol. Yan, sina utol po nagluto at saka sina tatay po. Tol, kasa ko lang mo, tol. Kasa ka lang.
Matulog, puyat.
Napuyat ka.
Hmm.
Hmm.
Nangilaw kami ay.
Nangilaw ano.
Hmm.
Yan, si tatay po. Tsaka si tito. Tito, panay ang sangkot sa po ninyo ah.
Ring Spaghettihin na rin, inilalabon muna.
Ano naman po yung inyong iyan? Aba.
May margarine ito yan. Lasa mo margarine na.
Nagtampo ko nga ba sa akin, bunso ko? Hmm. Hmm. Lumayas ka nga ako nawala. Hmm. Oo. Hindi ako.
Yan eh, ang aso mo yan.
Ngayon lang tatay dumating. Nagtampo yan. Hinahanap daw ko sa... Hinahanap daw ko ni Miko. Sabi ni Miko ay balik-balik daw doon sa kaingin.
Wala, isang linggo din wala yung kanyang aso.
Ah, ah. Nako si Miliko. Tatali ka. Uy, ang payat mo, tamo ang katawan mo. Nagtampo ka ba? Ha? Bunso. Yan, sa mga nagko-comment po kainsan yung garden ni nanay. Ay, ganari pa rin po ah. Yan.
Garden pa rin po. Inaasikaso pa rin ni nanay. Tanim na tanim pa rin po ah. Yan, bagong tanim po ng inay, talong. Tsaka bagong pala na kalabasa. Talong, tapos sa iyong kangkong. Yan, tuloy pa rin po ang tanim ng inay. Yan, alugbati. Mga panarili lang po yan. Hmm. Po yung mga tanim na hardin na pula. Hmm. Kasi ang dami nagkukumint ay. Kainsan, napabayaan nyo na yun. Hindi po. Araw-araw po ako may maintenance sa tao. Oh, yan. Linis po lahat yan. Pati ari. Hmm. Hmm. Basta't ang atao ko po araw-araw, dalawa, tatlo. Yan. Tuloy po ang gabot niyan. Hmm. Magaganda na ho. At pag po ngayon panag-araw yan, yan po ay pulang-pula. Are naman po, tanim na po natin ito. Hmm. Tuloy pa rin po. Yan, ito naman po, hindi natin napapabayaan to. Tuloy po ang maintenance nito. Hmm, kahit po wala tayo, nasa layasan. Hindi, para alam po ba nung iba. At yung iba po ay ano, sabi ay napabayaan ko na. Hindi po. Ayan. May mga hardin na din po ito oh. Yan.
Paikot.
Paikot na po yan. Tapos ay tinam na na rin po natin ito. Tawag nito, Utoy. Po, Utoy. Kasi next week mga kainsan, mag-uubra na po ang Tiyo Isto dito. Araw-araw na po siya. Ngayon lang po. At uh, nagkaroon na po ulit tayo ng puhunan ay yung pong lahat ng kinita natin sa sa tanglad, dito po mapupunta uli. Paikot lang. Makakagawa na po uli ng ano yun. Isang kubo po at saka isang yung ano, kubong maliit po. Ito po mga tanim na natin. Mga, ako na po ang nagtanim ito. Ito.
Mm, tako.
Saka ito. Yan. Hindi po natin ito napapabayaan. Ito po tuloy ang gabot po nito. Basta't ma-maintain laang po. Hmm. Hindi siya mapabayaan.
Kuya, tagbak eh.
Hmm. Yung mga tilapia naman po yan, dyan laang yan. Malalaki na po ang tilapia. Yan, ito sa ano yan, sa mga followers. Ito naman pong tagbak. Hindi na po namin ito inano. Kumbaga pinatabas. At may mga followers na curious kung anong tagbak. Yan, kagaya niyan, may mga hinog.
Mm.
Yan, marami pa pong mahihinog dyan. Yung mga ano din nila yan. Pinapakain po natin pag may mga tao, pag may mga followers, yan. Gayon lang mga kainsan. Pag nakapera ng kaunti, pagawa. Huwag mong bibiglain. Sasakit ang iyong ulo. Basta ma-maintain mo lang yan na malinis. Ayos na yan. Ito, mga isang buwan na po ito. Mga hardin. Tara, si Buko man po. Gayon lang. Ba, ipinapakita ko lang mga kaisan kasi ang dami nga nagko-comment na napabayaan. Hindi.
Walang puhunan. <laughs> Hindi, biro lang. Siyempre, mara, hindi mo naman pwedeng i-invest lahat dito. Siyempre, may mga negosyo ring pinag-i-investan po kami ni Missus Kumbaga po, iba't ibang, basta mga kaisan, hindi pwedeng ilagay mo lahat dun. Nagano ba ito?
Ah, magandang hapon po.
Spaghetti tol.
Oo. Spaghetti.
Ang sarap niyan yan. Sila tita nagluto. Ay, hello po. <laughs> Baka magulat si tita, puro vlogger po din eh. Puro.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Nalilito.
<laughs> Sarap niyan. Ano po?
Hmm, ito.
Lasang Eden na rin.
Ay, nilagyan cheese po.
Hindi ka pangalan ni nanay. Hindi ka pangalan ni nanay.
Eden, Eden ang pangalan ng
Ah.
Pangalan na.
Oh.
naghahalo eh.
<laughs> Oo nga po.
Kaya lasang Eden.
Ay, masarap po ang luto niyan. At maraming cheese po.
Oo, maraming cheese ano.
<laughs> Kayo po yung nagre-reels din po. Nagre-reels.
Oo.
Ah. Anong reels mo po?
Ay di, ako yung nag-landscape, gano'n, mga ano.
Ah, ah, anong pangalan po? Yeah.
Sabina Gabriel. Sa, oo.
Yeah, si Ma'am Sabrina.
Sabina.
Sabina Gabriel.
Sabina Gabriel.
Ah, yan.
Oo. Sa Facebook.
Hello sa mga taga Bahrain.
Ah, dati po kasi ako galing sa Bahrain. Ah, secret lang po eh, hindi ko pa nai-reveal.
Ah, hindi pa po ba? <laughs> Okay lang po bang sa, eh, ano po, okay lang po.
<laughs> Ngayon lang. Okay lang po, okay lang.
<laughs> Ibig sabihin ay kayo po ay banda, eh, kayo po ang vocalist po.
Oo.
Ay, maganda po lang po. Pwede pong sample, ma'am, sample.
Oo. Ah. <laughs>
<laughs> Okay lang po.
Ano bang gusto mo?
Ma magaganda, maganda ang boses ni ma'am. Hindi, <laughs> pinakanta ay ano po.
Oo.
Si, kayo pala yung mga mga ano po.
Ang mga
Oo.
Si, pati si,
magkakapatid. Oo, yung anak ko.
Oo.
opo, yung gaganda ng boses.
Oo, tatlo, yung tatlo.
Ah.
Mm, hala.
Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. There is that one moment of time I will feel, I will feel eternity.
Oo nga po. Ay, ang, ang ganda pala ng pang-international ang boses po. Kaya po, ang ganda na po. Kayo po ay, ano, pag po dito sa Pilipinas, hindi na rin po kayo nagbabanda po.
<laughs> Ah, minsan-minsan pag may mga events, ganon.
Pag may mga wedding po.
May grupo ako noon na nito lang bago mag ah, ah, pandemic, ah, yung ah, Gardeners Band.
Hmm. Ah, meron din po.
Oo.
Oh.
Kasi mga ano din sila, mga farmers.
Mm-hmm.
Di yun, ah, Nalaman nung, ah, kumpare ng tatay ko na hmm, nandito ako sa Pilipinas, so kinuha nila ako na ano, maging singer nila.
Ah.
Yun.
Ay halimbawa may mga event po, ba't uh, kasal, kung bakit birthday po, kung bakit pwede po.
Oo, pwede rin, oo.
Ayan.
Nag, ah, ano kasi sa Bahrain, ah, kumanta ako, kumakanta ako sa band tapos, ah, minsan, ah, kumakanta din ako ng solo.
Opo.
Meron akong ginagamit na sequencer, yun.
Opo. Mm.
So nagpe-perform ako nagpe-perform akong mag-isa.
Ang galing naman pala. <laughs> Na ano po, nakakapangilabot po.
<chuckles> Oo.
Congrats po. Ayan. P- Pili ko mong ilagay yung contact number mo po. Halimbawa may bigla po may tumawag sa iyong
Ah, pwede rin naman, ah, pwede akong tawagan sa zero nine five six, four one three, four five two three.
ayan. Dito sa ano po, kalapit lang po. Kung bakit ayan.
Ah, Ilayang Palale, taga Ilayang Palale ako, Tayabas.
Tayaba, Tayabas, Lucban, Pagbilao. Ayan, pag may mga event. Ayan.
Oh.
Salamat po, ma'am.
Oh, thank you. Ay may ah oh, <chuckles> sige.
Napakanta pa po ay. Okay lang po. Napakanta po. <laughs> Okay lang po.
Ah, sige.
<laughs> Ayan.
Thank you, ah
Salamat po. Ay, ako po'y pauwi na. Ay, sa...
Ay sige, maraming salamat sa inyo kainsan at, ah, masayang-masaya ako at nakaabot ako dito sa inyo.
Oh, salamat. Oh, salamat. Oh, salamat din po pagbisita po.
Oo, sige.
Ayan, thank you po. Oh.
Thank you po sa inyong lahat mga followers ni, ah, Kainsan.
Ayan, salamat po.
Mm.
<laughs> Kiss mo na si Tito. Palis na ako, dali. Kiss mo na, Tito, kiss.
Papangko pa?
Ano?
Papangko?
Mm. Mm.
Bye-bye.
Bye-bye. Ote, hawak eh.